Masalimuot at kahindik-hindik ang alamat na ito tungkol kay Bakunawa at sa mga kwento at paniniwala ng mga sinaunang Visayan, ngunit sa videong ito, ating itutumba ang misteryo at malalaman ang lahat tungkol ito, kung sino siya, at ang kanyang papel sa kasaysayan ng mga sinaunang Visayan. Alamin ang lahat tungkol kay Bakunawa, ang pangunahing dragon sa kasaysayan ng alamat ng Visayan. Bakunawa, mayamang kasaysayan at kwento nito. Malaking halimaw na itinuturing bilang isang diyos at demonyo sa archipelago. Sa episode na ito, maraming mga katanungan ang binanggit kaya't ibinahagi ko sa post na ito ang karagdagang impormasyon para sa mga nais matuto pa. Palaging bukas ako sa feedback at umaasa akong mas matuto at magdagdag sa diskusyon. Ang mga modernong interpretasyon ng kwento ni Bakunawa ay pinaniniwalaang nanggaling sa retelling ni Damiana Eugenio, isang kilalang folklorist, mula sa kanyang koleksyon ng Philippine Folk Literature, The M Y K S. Ngunit unang dokumento ni Fernando Boiser, isang Pilipinong makata, tagapaglathala, at paring Katoliko ang basehan ng kanyang retelling ng kwento ni Bakunawa na kung saan ay nagtataglay ng bahagi ng mga taludtod mula sa Biblia. Sa mga pagsalop ng kaibahan sa pagitan ng salaysay ni Boiser at Eugenio, maaaring masabing may mga artistic liberties si Eugenio sa pagbibigay ng kanyang bersyon ng kwento. Ang lumang kalendaryo ng mga Ilonggo, naniniwala ang mga sinaunang Ilonggo na may pitong buwan na idinagdag ni Makaako, tagapaglikha, upang magbigay liwanag sa gabi. Ang kalendaryong lunar na binubuo ng pitong buwan ay nagsisimula sa unang pagtingin ng bagong buwan, isang praktis na ipinakita rin ng mga sinaunang tao sa Roma, mga Celt, mga Aleman, mga Babylonia, at mga Hebreo noong sinaunang panahon sa Levant. Ayon sa mga alamat, ang Bakunawa ang dahilan sa likod ng mga eclipse. Ang mga Cebuano, bago ang kolonyal na mga Cebuano ay nagkaroon ng paniniwala na ang kanilang kataas-taasang Diyos, si Bathala, ay gumawa ng pitong buwan upang ipaliwanag ang kalangitan. Naging mortal na magkaaway sina Bathala at ang Bakunawa bunga ng paghanga ng Bakunawa sa kagandahan ng mga buwan na naging dahilan upang sila ay bumangon mula sa karagatan at nilamon ng buo ang mga buwan. Upang maiwasang lunukin ng mga Bakunawa ang buwan, ang mga sinaunang Pilipino ay lumabas na may dalang mga kaldero at kawali at marahas na hinahampas ang mga ito upang makagawa ng ingay at takutin ang Bakunawa na idura ang buwan pabalik sa langit. Nanalangin ang mga tao sa makapangyarihang Diyos na parusahan ang nilalang dahil sa takot. Sa halip na tumanggi, inutusan sila ng Diyos na guluhin ang ahas sa pamamagitan ng paghampas ng ilang kaldero at kawali. Ang Bakunawa pagkatapos ay naglaho, hindi na muling makikita, habang ang buwan ay naisuka ng Bakunawa. Sa kabuuan, isa si Bakunawa sa mga pangunahing tauhan sa mga kwento at paniniwala ng mga sinaunang Visayan na nagpapamalas ng mahalagang papel sa kanilang kultura at kasaysayan. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay parang awa mo na, pakipindot ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga alamat na ating ipapalabas. Huwag ka ding mahihiyang mag-comment o mag-request ng paborito mong kwento.